Tatanong ko po ay tungkol sa relihiyon. Kasi bawat mamamayan po ay may iba't ibang relihiyon. Ano po ba ang pinagkakaiba ng Ang Dating Daan sa ibang relihiyon? Eh samantala, isa lang naman ang pinag-uusapan, yung tungkol sa Biblia.
Tama po yung sabi nyo, isa lang ang pinag-uusapan tungkol sa Biblia. Pero ang pagkakaiba-iba nang gagaling sa intensyon ng nagtuturo. Meron po kasing nagtuturo, iba-iba intensyon. Kaya nagkakaiba-iba. Filipos one fifteen. Pakinggan nyo.
Tunay na ipinangangaral ng iba si Kristo sa kapanaghilian at sa pakikipagtalo.
Ayan. Meron pala kung mangaral, pinangangaral si Kristo sa kapanaghilian, sa inggit. Tanyo, may nangangaral sa kapanaghilian, sa inggit. Yung iba naman, sa pagkakampi-kampi. O, basahin natin ang labing-siyete.
Datapwat itinatanyag ng iba si Kristo dahil sa pagkakampi-kampi.
Tanyo, parang kuyog. May nangangaral, kampi-kampi lang. May nangangaral, hindi naman mabuting kalooban. Yan po.